Welcome back mga ka-DIY, and sa video na to ay pag-uusapan natin kung saan nga ba ang daloy ng direksyon ng kuryente. Ito ba ay mula sa positive papuntang negative o mula sa negative papunta sa positive? Ang sagot po dyan ay depende sa kung anong pananaw ang ginagamit mo. Pagdating kasi sa mundo ng electronics, kadalasan ang ginagamit nating direksyon ay ang tinatawag na conventional current flow. Ibig sabihin nito, ang kuryente ay assumed na dumadaloy mula sa positive terminal ng battery papunta sa negative. So halimbawa kung meron kang battery like 9 volts, iisipin natin na ang current ay lalabas sa positive side, dadaan sa circuit at babalik sa negative.
Pero teka, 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 teka. Totoo bang ganyan talaga <laughs> ang daloy ng kuryente?
Well, ang sagot po dyan ay hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Ang totoong daloy ng kuryente ay mula sa negative to positive. Bakit? Kasi nga ang electrons ay merong negative charge at gaya ng magnet, ang negative ay naa-attract sa positive. Kaya kung scientific basis ang pagbabasehan, electron flow talaga ang tunay na direksyon ng current. Dahil ito ay mula sa negative terminal ng battery, dumadaloy ang electron papunta sa positive terminal.
So, technically, mali yung conventional current, ganon.
Actually, hindi rin. Kasi kahit baliktad sila ng direksyon, pareho lang ang epekto nyon sa circuit. Ang mahalaga, dapat consistent ka sa analysis mo.
Ang tanong, bakit mas ginagamit ang conventional current flow sa circuit analysis?
Well, actually, meron kasi tayo ng tatlong simpleng rason pagdating dyan. Una, kasalanan to ni Benjamin Franklin. Alam nyo kasi ng early 17th century, si Benjamin Franklin, siya yung unang nagbigay ng teorya o nag-conceptualize ng direksyon ng kuryente. So wala pa sila ng idea sa electrons noon. Kaya inassume niya na ang current ay galing sa positive papunta sa negative. At dahil siya yung pasimuno, ayun, lahat ng textbook, symbols, diagram, nakabase sa conventional current. At hanggang sa ngayon, yan pa rin yung standard. Pangalawang rason kung bakit conventional current pa rin ang ginagamit, alam nyo kasi mas madaling i-drawing at i-analyze ang conventional current. Well, kung nagdi-design ka kasi ng isang circuit or nag-a-analyze ng isang circuit, mas madaling intindihin kung i-assume mong ang current ay galing sa positive. Halimbawa, pagdating sa LED or sa mga typical na diode, kung napapansin nyo, di ba meron siyang arrow? Yung arrow na yon ay nagpapakita ng direksyon ng conventional current at hindi electron flow. So kung nagbabasa ka ng schematic diagram, mas natural at klaro ang logic kapag conventional current ang gamit mo. Pangatlong rason kung bakit conventional current pa rin ang ginagamit sa ngayon, Alam nyo kasi, yun yung standard sa buong mundo. Halos lahat ng electronics textbook, software, schools at maging engineer, conventional current ang ginagamit. Ibig sabihin, kung gusto mong makisabay sa mundo ng electronics, mas mainam na conventional current ang sundin mo, kahit na kabaliktaran pa ito ng tunay na electron flow.
So balikan natin yung tanong, saan nga ba talaga dumadaloy ang kuryente?
Well, scientifically, ito ay mula sa negative to positive o yung mas kilala sa tawag na electron flow. Pero pagdating sa circuit diagram at circuit analysis, conventional current ang ginagamit, wherein ito ay mula sa positive to negative. Pareho naman silang tama, pero depende yan kung paano mo sila titingnan. Alam nyo kasi kung nag-aaral ka ng electronics o gumagawa ng project, mas mainam na conventional current ang gamitin mo para hindi ka malito sa mga diagrams at symbol. So sana po ay naging malinaw sa inyo itong ating napakasimpleng discussion na to. Siyempre, paki-like and subscribe na rin dito sa ating napakasimpleng video. Maraming salamat.
Pwede po kayo mag-iwan ng comment dyan sa comment section below. Huwag niyo rin kakalimutan ay hit ang like and subscribe. Pa-hit na rin po ako ng notification bell para maging updated kayo sa ating mga future upload. Muli, ako si Andrew Electronics na nagsasabing stay humble and be creative. Be creative. Pwede po kayo mag-iwan ng comment dyan sa comment section below. Huwag niyo rin kakalimutan na hit ang like and subscribe. Pa-hit na rin po ako ng notification bell para maging updated kayo sa ating mga future upload. Muli, ako si Andrew Electronics na nagsasabing stay humble and be creative.